Hello, good morning mga kamoment. Magandang umaga. For today's my video mga kamoment, adi po kita yan sa isang kalsada ngayong umaga dahil mayroon po kaming hinihintay ngayon. Ito po yung mga bakawan. Malapit lang po kami sa tabi ng dagat. Mga bakawan po sila, mga kamoment. Ang daming bakawan dito mga kamoment. Ano ba yan? Ang laki na ng dagat. Ayan o. Oh. Punta tayo dito. Ayan siya mga kamoment. Ayan o. Yung dagat nag-uumpisa na lumaki. Napaka high tide ngayon mga kamoment. Ayan o. Dito pa naman kami, dito kami dadaan. Dito kami dumadaan papunta dyan sa isang bahay. Ayan. Ayan, may naliligo na siya. May naliligo mga kamoment, mga kabataan. Kasi high tide ngayon, malaki ang dagat. Ayan o. Lumalaki yung ano dagat. Ayan siya oh. Ayan na ng dagat. Ayan. Ayan siya mga kamoment. Mga bakawan po ang tawag dyan or mangrove. Itong mga kahoy dito. Ayan, may naliligo.
Naliligo mga kamoment, mga bata ngayong umaga. Nadako-dako ning ang taob. Na tuhod, abot tuhod. Hanggang tuhod daw mga kamoment kapag malaki ang dagat. Ano, umaagos na siya. Ayan. Babasa yung pantalon ko kapag tumawid ako. Ayan na siya, oh. Ayan siya mga kamoment. Ayan. Wala, naabot na ako ng dagat. Ayan na siya. Yari tayo dito. Lakas ng dagat lakas ng dagat. Ang lakas talaga. Oh, di na sa daanan mga kamoment. Yung mga kabataan tuloy-tuloy sa paliligo. Ganyan dito mga kamoment kapag malaki ang dagat. High tide po ngayon dito.
Dito dito. Adi indo kuryente oh. May ilaw. Paggabi mayroon ilaw dyan. May ilaw talaga dito, no? Kagabi, ang kuryente nila, oh. Di na kita makakada sa ano, oh, kay
Baha na naman ay.
Dagat dagat.
Baha eh.
Okay na, madako pa na.
Ah, tao.
Sobra 200.
ang ano, no?
2.1? Tayo magkarga.
Dagat. Ara kay na akong tanlak mo.
Makada ka rubili na ko na dito.
Wala dan tao.
Naglakat.
Nagitliis.
Ah. So, wala daw nga bata.
Wala pa man ako si Sir Nida.
Parang bata na da.
Wala pa man kami sa Sir Nida.
Wala pa, ginahulat na naman.
100 years. Hi, 100 years. Nag-intrado ka din? 100 years na ba? Di ba?
Wala ba kami sa tingin ko? Mangutang sa ako sa duha ka balde na hipon, September, bayadan ka Marso, Mayo.
Ito na.
Kaya nagdardibla, ang binitasan hipon. Kaya wala ka kabayad kinsena.
Sak mahulog siguro.
Nabayadan man dugay. Wala man nakabayad sa anak mare. Kaya magsabihan baga ko na sana na.
Nag-araraway. Ano tayo nag-araraway na sunod ah.
Oo. Ang atong pangabuhay dito.
Amo nga ni, alam mo naman rolling, rolling lang.
Ha? Kasi na kuya mumi ko kung si Tungtong. Ayaw ka sa dalawa!
Di mabalik na lang ito, te.
Oh, mabalik.
Ito dito yung mga kamoments. Okay ba dito mga kamoments yung lugar namin? Ayan. Mga iskinita po ito dito.
Thank you po mga kamuming. Bye-bye.